Kana. Ito pikas.
Ay, ay, ay.
Awas na.
Buhi na.
Okay na. For today's video day mga idol, so dito ay maginununan tayo o mag isdang paksiw para mag-practice tayo mga idol. Pagkatangin nyo nag-asawa ay talagang marunong na tayo magluto ng pinaksiwang isda idol, o tawag dito sa amin ay inununan sa Bisaya. Bonus na lang ang kabugian kung meron ka nito ipalagay kang talo. Ang tawag nga pala dito sa isda namin dito guys ay tamban, or sa Bisaya ay mangsi. Ito yung tamban na pinakamarami talaga dito sa amin na nahuhuli araw-araw. Ay talaga naman pag dito ka tumira sa amin ay mananawa ka kilaw o kakakluto ng mangsi dito sa amin kasi araw-araw ito nagpapahuli dito mga idol. Yung iba tinatapon na, yung iba hindi na pinapansin kasi sobrang dami ng mangsi dito sa amin ay talagang bibilog yung mukha mo at magtutubuan ka ng arthritis o arthritis. Ay kaya pag ikaw tumira dito mga idol ay magdala ka ng gamot na pang arthritis para hindi ka matatabla ng pananakit mga kasukasukan mga idol sa kakakain ng tamban. Sa araw-araw ba naman kakilaw at nag-aulam ng pinaksiw na isda. Abay pag ikay nandito sa amin talagang mananawa yung lagayan mo at hindi mo na alam kung saan mo ilalagay o isisilid sa lagayan. Ay kailangan mo nga dito ng drum o di kaya lato na malalaki para magpaglagyan ng mga ganitong isda. Ang grabe talaga, araw-araw halos magpapahuli, drum-drum pa naman o ilang bangka din ang dumadaong. Talagang puno-puno yung kanilang mga bangka araw-araw. Abay nagpapasalamat din ako sa isdang ito guys kasi ito yung kabuhayan namin sa araw-araw paggabi pag dumadaong yung bangka talagang nananangtang kami yung nagtatanggal ng kanyang mga sa lambat para matanggal para maibenta sa iba. At pag nakatanggal ka ng 1 kilo guys ay may 5 piso ka na. Nagkapera ka na, may isda ka pa, ay saan ka pa? Talaga dito sa amin din the best talaga ba guys pag nandito ka sa probinsya ay talaga wala kang iisipin pagdating sa mga ulam kasi yung mga ulam guys ay nandyan lang sa gilid-gilid. Pupulutin mo na lang, bahala ka na kung magsipag ka kung paano mo lutuin. Ay fast forward nga tayo dito mga idol para mabilis matapos ang video na ito. Ay talagang bibilisan na natin paglinis para matap umpisa na. At dito nga guys, inahango na ng aking mama para matimplahan at malagyan na ng mga ingredients. Ayan guys, nililipat niya sa isang lagayan para maumpisa na maluto para mamaya para may pangulam na kami. At dito nga guys, ang naglilibog yung aking mama kung ano ilalagay, kung yung kaldero pa na malaki, yung malaking kawali o kaha, tawagin dito sa amin. Kaya yan guys, hahanguin na ng maigi para matuyo at matimplahan na ng mga rekado. Ay kung araw-araw ka pupunta doon sa baybayon guys, ay talagang ganito araw-araw <laughs> ang lulutuin mo. Puro mangsi o tamban dito tawagin dito sa amin. Kaya dito guys, talagang mananawa ka talaga dito mga idol. Kailangan mo talaga dito ng maraming asin at maraming bugas at maraming lagutmon mga idol para i-partner dyan sa mangsi na yung kilawin o di kaya lulutuin o piprituhin o kaya tinulahin. Bahala na kayo kung anong luto ang gusto dyan sa mangsi na yan. Basta kami ito, dinadamihan namin yung inuunan para kung tag-ulan guys ay may madudukot kami sa kaldero. Yan, para nakaready na yung mga ulam. Diyan nga guys, ating nanganguin, ating ilulublob sa tubig para Hugasan ng maigi at para matimplahan na ng mga ingredients. Kaya ayun mga idol, talagang linisin natin ng maigi kasi para matanggal yung kanyang taba-taba o kanyang mga langis-langis sa katawan. At dito nga guys, ay nagpainit na ako ng dahon para gawin nating tali yan doon sa ating mangsi na itatali at ibabalot natin yan mga idol. Yan, i-ready lang natin yung ating pangbalot para masarap naman at mabango yung ating paksiw. Pag nilalagyan kasi natin ng dahon ng saging guys, ay nanonood yung kanyang bango at saka masarap din ang timpla niya. Kaya yan mga idol, lalagyan natin ng dahon ng saging kasi yan yung pinaka-secret ingredients natin. Ay kahit walang sibuyas o ano man dyan, ano, basta mayroon lang saging, okay na. At masarap yan sa mga paksiw o inununan kung tawagin dito sa amin. At dito nga mga idol ay atin naman babalutin. Yan nga, tinulungan nga ako ng aking mama dyan. Yan, hindi pa ako marunong magbalot dyan guys, nagpa-practice pala ako. Kaya yun, tinuturuan pa ako ng mama kung paano magbalot. Kasi hindi naman tayo sanay magbalot. Eh, dire-diretso lang pag ako nagpaksiw. Hindi ko na babalutin at hindi ko na lalagyan ng dahon ng saging.
Ay.